So, iba po yung nainip na at nagsipag-unahan ng umuwi. At sa dami na ng inyong narinig, ay kayo makikinig pa. Honest. Honestly. So, just, akin lang pong iwanan yung napaka-maiksi lamang na ito. Hindi ko ito pakahabaan na. I would just like to leave a verse at ito ay maging hamon. Ecclesiastes chapter 12, verse 1. Nililipad ng hangin yung Biblia. Ganito po ang sabi ng Ecclesiastes chapter 12, verse 1, alalahanin mo rin naman ang lumikha sa iyo sa mga araw ng iyong kabataan. Ito po ay lagi pong siyang iiwanan sa inyo kahit sino sa mga graduates. Bakit ka nag-aaral ng elementary? Para mag-high school. Bakit kayong high school mag-aaral ng high school? Para makapag-college. At bakit kayo nagka-college? Bakit kayo nag-college? Para pag nag-graduate, magkatrabaho. Titigil ba tayo doon? Bakit ka magtatrabaho? Para makatulong, right? Mabuhay at makatulong. Hanggang doon ba? So, ang tunay na dapat natin maalaala, maunawaan is sa lahat ng pagkakataon, alalahanin mo kung bakit mo ginagawa ang iyong ginagawa ay dahil sa Panginoon. Whether you're elementary, high school, college, working as a professional, at pagkatapos mag-work, mag-aasawa, pagkatapos mag-asawa, magkakaanak, pagkatapos magkaanak, magpapaaral, pagkatapos magpapaaral, magkakaapo, pagkatapos magkaapo, mag-aalaga ng apo, hanggang sa mamaya-maya, aalagaan ka na ng iyong mga, I mean, at all, sa lahat po ng panahon, ang Word of God is still, remember the Lord. Because tayo po ay nabubuhay para sa Diyos, hindi para kanino man, not even to ourselves. Therefore, learn to sacrifice for God, not for your sake. Eh, yung maghintay nga lang dito hanggang alas 12, hindi ko makahintay yung iba eh. Nagsiuwian na, di ba? Are they living for Christ and for God? Well, maybe siguro there's some legitimate reasons why they have to leave early. Pero why yung mga iba, nainip lang sila. Mainit ho kasi, Pastor, uwi na kami. That's the excuse sa akin kanina, Pastor, hindi ko makapag, mainit na ho kasi.
Remember the Lord in thy youth. Sa lahat ng pagkakataon, ano man ang ginagawa ninyo, you're gonna do it for the Lord. Gagawin niyo po ito para sa Panginoon. At anumang bagay, laging sa Panginoon. Kapag may umaaway sa iyo, pagpapasensyahan mo dahil sa Panginoon. Kapag umaaway sa iyo ay magulang mo, pagpasensyahan mo alang-alang sa Panginoon, not for yourselves. Kung ikaw ay inaaway ng iyong anak, pagpasensyahan mo rin, not for yourself, but for the Lord. At kung ikaw inaaway ng iyong kaklase, pagpasensyahan mo siya, abalahin mo siya, hindi para sa sarili mo, para sa Panginoon. Everything is for the Lord Jesus Christ. At pag nagtatrabaho ko na, you will have sacrifices, mahirap ang magtrabaho, mahirap ikaw ay pagalitan ng amo mo, but you will stay and you will go into, ikaw ay maging patuloy pa rin maging mabuting Kristiyano, not for yourself, but for the Lord Jesus Christ. At kapag nanliligaw ka na, hindi para sa sarili mo, but for the Lord Jesus Christ. Kaya hindi dadami ng dadami ang girlfriend and boyfriends. Dahil hindi para sa Panginoon ang para sa sarili mo eh. Gusto mo. But if it's for the Lord, you will ask, Lord, ano ba ang kalooban mo? At pag mag-aasawa ka na, for the Lord, not for yourselves. Dahil wala na akong You see? Nagkukumahog tayo makapag-asawa for ourselves eh. Para ba sa Panginoon yan? Makakatulong ba sa ministry yan? Magiging mas effective ka ba sa Panginoon for the Lord Jesus Christ? Pag nag-asawa ka, o magiging problema ang asawa mo sa'yo at hindi ka na makapaglilingkod? For the Lord Jesus Christ, remember the Lord in all of your life. Ano man ang ginagawa ninyo, darating at darating yung panahon, yung dulo po ng Ecclesiastes chapter 12, yung dulo noon, ang sabi po doon ay ano, at the end of time, we will all give account to what we have done to the Lord. Magsusulit lahat tayo sa ating ginawa. Have you given your life to the Lord? Remember the Lord in your youth. God bless. God bless sa ating mga graduates.
Thank you, Pastor. Thank you po, Pastor, sa inyong hamon.